Sa kanya.
Hindi, hindi totoo yung sinasabi niya.
Yep.
Okay, walang katotohanan lahat yan.
You heard it right.
Huwag kayong makinig.
Ang mayor nyo, etong makisig, matipuno, at magaling na mayor nyo ay may pusong babae.
Ate Olivia! Olivia!
Eh, huwag kayong maniwala sa
Hindi mo alam sinasabi
Huwag kayong maniniwala sa pinagsasabi niya.
sinasabi niya. Hindi totoo yan.
Hindi totoo yan.
Katauhan nito, bata pa lang to.
May sakit si ate. Pasensya na, pasensya na.
Pero itinago namin,
May sakit. May sakit,
May pinagdadaanan lang siya.
inilihim namin. Hindi namin pinaalam sa tao dahil baka masira ang reputasyon ng pamilya Guerrero. Ano? Ang isang makapangyarihan, babaerong politiko, si Don Gustavo, ay may anak na binabae.
Hindi totoo yun. Hindi totoo yun.
Hindi yan, hindi totoo yan. Hindi totoo.
Makikinig ako. May pinagdadaanan.
Wala, hindi totoo sinasabi niya. Totoo yan, ha?
Hindi totoo yan.
Pasensya na kayo. May sakit si ate.
Asawa ko to.
May sakit si ate.
Asawa ko to.
Olivia, tumigil ka na. Hindi mo alam ang pinagsasabi mo.
Hindi. Hindi ba para maigarahe mo yung babae mo sa bahay natin, ipinaako mo kay Roberto ang anak ninyo? Ano? Oo!
Hindi.
Yan si Miguelito, ang anak ni Don Gustavo at ang pokpok na jacking yan!
Grabe ka naman.
Nakita niyo na yung kasinungalingan, ha?
Pasensya na kayo, pasensya na kayo.
Huwag kayo maniniwala sa sinasabi niya.
Pasensya na kayo.
Ate, halika na, halika na.
Sinasabi niya lang lahat para lang manalo
Uwi ka na, uwi ka na, ate.
Bitawan mo ko!
siya bilang vice mayor. Kasi alam niya talo na siya.
Okay?
Ha?
Hindi! Kahit na anong sabihin ninyo, kahit na anong pagtatakip ang gawin ninyo, aalingasaw pa rin ang baho ng pamilya ninyo!
Olivia, tama na. Tama na.
Tumigil ka! Pokpok ka!
Oh.